Ngayong araw ay pag-uusapan na naman natin ang isang mahalagang balita patungkol sa plano ng ating pamahalaan na palakasin ang hukbong panghimpapawid ng bansa, partikular na ang tumatanda at nangangalawang na na Multi-Role Fighter Acquisition Project ng Philippine Air Force. Ngunit bago ang lahat, ay kung bago ka pa lang sa ating channel, ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga kaganapan at modernong kagamitan na ating pag-uusapan. Una nating tatalakayin ay ang patungkol sa pagbili ng Department of National Defense ng mga F sixteen Block seventy seventy-two Viper fighter aircraft mula sa bansang Amerika. Ayon kay Philippine Ambassador to the United States Jose Manuel Romualdez, ay kasalukuyan ng pinag-uusapan ang posibilidad ng government-to-government long-term loans sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Ito ay para mas maging abot kaya ang pagbili ng hanggang apat na po na bagong fighter jets. Paliwanag ni Defense Secretary Teodoro, ang mga kasalukuyang procurement scheme ay nakabase sa delivery milestone. Kung halimbawa, sa loob ng limang taon ay maidi-deliver ang mga F sixteens, ay limang taon lang din ang terms of payment. Pero kung papayagan ang long-term payment options, ay pwede itong lumagpas sa limang taon na mas magaan para sa ating gobyerno. Ganitong paraan din ang ginagamit ng ating mga kapitbahay na bansa, gaya ng Indonesia, upang mas mapalawak ang kanilang military modernization. Kaya kung magtagumpay ito sa F sixteen deal, ay hindi malayong magamit din ito sa iba pang mga proyekto tulad ng future acquisition ng HIMARS, frigates, submarines at iba pa. At hindi lang sa U S, kundi pati na rin sa ibang mga bansa tulad ng France, South Korea, Sweden, India, Italy, U K at iba pa. Sa kabila ng pag-angat ngayon ng F sixteen kumpara sa katunggali nitong J A S thirty-nine Gripen, ay masasabi pa rin natin na ang labanan ay hindi pa tapos. Hanggat wala pang pinipirmahang kontrata, ay bukas pa rin ang pinto para sa iba pang mga contenders sa Multi-Role Fighter Acquisition Project ng Philippine Air Force. Ang Team Sweden o ang Saab Gripen J A S thirty-nine ay hindi pa sumusuko kahit na may proposal na ang Estados Unidos para sa dalawampung F sixteens, kalahati pa lamang ito ng kabuuang apat na pung fighter jets na nais makuha ng Philippine Air Force. Kaya kung magpapalabas ng mas magandang offer ang Sweden, ay posible pa rin itong mapili ng ating Philippine Air Force.
Dahil naman sa mabagal na pagdidesisyon ng Pilipinas sa kung anong M R F ang bibilhin, ay mas naunahan pa tayo ng ating mga karatig bansa. Sa katunayan, kamakailan lang ay inanunsyo na ni Colombian President Gustavo Petro na ang kanilang bansa ay pinili ang J A S thirty-nine Gripen mula Sweden kumpara sa F sixteen ng Amerika. Isang letter of intent na ang inilabas para rito at inaasahan ang pirmahan ng kontrata sa F-Air Colombian International Air Show. Ang mga makukuhang Gripen na ito ng Colombia ay inaasahang papalit sa kanilang mga lumang fighter jet. Patunay na competitive pa rin ang Gripen kahit sa gitna ng matitinding kalaban gaya ng Lockheed Martin. Kasunod nito ay hindi naman naitago ni Senator J V Ejercito Estrada ang pagnanais din nito na makuha na ng Pilipinas ang pinapangarap nitong multi-role fighter. Hirit ng senador na sana'y ang pangarap na ito ay maging katotohanan na. Mga kababayan, ano sa tingin ninyo? Dapat bang ituloy ng Pilipinas ang deal sa F sixteen o bigyan din ng mas malawak na pagtingin ang iba pang alok gaya ng Gripen? I-comment lamang ang iyong sagot sa comment section. At dito na po magtatapos ang ating video. Maraming salamat sa panonood at mag-ingat po kayo.